Guys, kain tayo. Ariho ang aming ulam. Ayan, sinigaw na dugso. Ayan o. Kasarap ng ulo, sarap ng mata sipsipin, tsaka nguso. Ayan, napakasarap talaga.
Masarap may buta.
<laughs> Ayan po si Mother. Dito po kami kumakain. Ayan o. Ayan ang kanin niya.
Taltik ang kanin.
Tapos ay kanya may sabaw.
<laughs>
Tapos yung pritong.
Eh.
Ayun yung kanyang pritong isda. Oh. Ayan. Ayan, isa sa Four Marias yan. Ayan, ang mga kanin namin ay talaga namang ito yung lahi ng <laughs> malalakas kumain.
Dagsa, ang dami.
<laughs> Ayan pa yung isa, huli.
Ah, wala pa.
Guys, kanta guys. Mm.
<laughs>
Hoy.
Op.
Sape, kaba.
Mm, mm, mm.
Ma, ma, ah, ah, kulitin na eh.
Ma mangungublit ka na.
Doon ka sa baba, maghintay ka ng pagkain mo.
Ah, kulitin na nga na.
Ayan, sa kanya po yan. Siyang may-ari.
Ariman dito sa nang Marias Bato.
Tapos ito naman ang akin. Ayan ang kanin ko.
Mga pambitay.
Ayan. Ayan. Diba? Kain tayo, guys.
Ang sarap ng gulay.
Ayan, ito, ito yung tinatawag, guys, na ano, oh, yung kamuting kahoy.
Hindi na maalat.
Talbos ng kamuting kahoy ito. Dito naman sa amin, ang tawag dito, talbos ng balinghoy. Ayan, yummy siya, oh. Mm.
Tapos hintayin mo daw kung ano nabili ni may para manabili.
Ang sarap, guys. Kain tayo, guys.
Hindi siyan.
Hindi ka sa bahay.
Emily, oh, sabaw. Aking kanin, alubit, alibutdan. Hindi maganda pagkain in.
Akin naman sobrang lambot.
Kulang. Kulang sa M N. Doon ka
Mm.
Kulang sa...
lang nilahukan ko ng ano.
Ay, paano yung umangi? Ay, oh, tutong-tutongin na nga, oh. Ayan, oh, tutong na, guys, ang kanin ko. Hinango ko't umaangin na siya.
Sampo! Sampo isa!
Nauwi na yata yung matanda.
Makain muna yan.
Dalawang putahe ang ulam.
Ay, kasi nahihirapan,
Oh.
<laughs>
nahihirapan magpauli-uli yan ay.
Ang dilim ni tatay. Tatay, wala kaya atang ilaw. Ba't ikaw ay walang ilaw?
Mga gusto dyan na lang ang kumain.
Ang inailaw man niya cellphone.
Hindi kayo, hindi, ang dami kanin sa bahay sana.
Ay, amiling yan.
Mm. Mm, guys.
Salamat sa grasya.
Mm. Kain tayo, tatay. Ayan, tatay, tatayo namin dito, guys, oh. Pauwi na siya. Binigyan namin ng ulam. Kaya siya uuwi na.
Alam daw ng Diyos.
<laughs>
Ibig sabihin, <clears throat> alam ng Diyos kung sino yung mga nangyari sa kanya. Umuwi ka na, tatay. <laughs>
Tatay, uwi na. <laughs> Naubukan na nakain kami. <laughs>
Sino masipag? Baka ng gulay doon. Makakulay ng gulay. Habang natawi. At si... Habang natawi, nakakapit ako din ayo.
Hmm?
Laway.